So ayun mga KaResbak, gagawa tayo ng video ngayon. Dahil merong nag-comment do sa post natin dito tungkol sa A11 Pro na action camera. Kung paano raw i-transfer yung mga files yan, galing dito sa action cam papunta sa cellphone. So meron dalawang paraan na alam ko na kung paano i-transfer. So ang unang paraan para mailipat yung files nyo sa cellphone ay ito. Install nyo tong iSmart DB2. Yan. Tapos, ayan, open nyo yung action cam nyo. So ayan, may mga video pa ako rito. Ayan, nakita nyo naman, di ba? Ayan. Ayan yung transfer natin. So ang gagawin natin, pag na-install nyo na tong iSmart DB2, open nyo yung action cam nyo, tapos i-long press nyo tong arrow up. Yan. Tapos, connect mo sa Wi-Fi. Yan. So, hanapin mo ngayon dito sa Wi-Fi yung ito na. Ito. Itong iSmart DB. Yung ko-connect. Tapos, ang password na gagamitin mo, ayan, yung password na nakalagay dito sa screen. Yung 1, 2, 3, 4 hanggang 0. So, enter lang natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Connect. Tapos, magko-connect yan. Ayan, nakakonect na siya. Ayan, connected na siya, di ba? Ayan, tapos, balik kayo dyan, tapos pasok kayo dito sa iSmart DB2. Ayan, tapos click nyo lang yung add new camera. Wi-Fi connect. Ayan na siya ngayon. So, pag ginagalaw ko siya, ayan o. Kita nyo, iharap ko yung camera. Ayan siya, di ba? Kita siya, di ba? Ayan, so connected na siya. Kapag magta-transfer naman kayo ng file, click nyo lang tong album. Ayan, tapos makikita nyo ngayon dito. Ayan, sa photo, walang naman kasi hindi ko naman siya ginagamit sa pang-picture. So, dito tayo sa video. Ayan, dito natin makikita yung mga files. Ayan. So, ayan, di ba? Ito yung unang paraan para malipat nyo siya. So, ayan. Kunyari, pipili lang tayo na isa. O, kunwari ito. Ayan, choose, select mo lang yan. Tapos, ito. Ayan, download manager. Ayan. Pag dito, medyo matagal kasi, kaya hindi ako nagta-transfer dito papunta sa phone. Ayan, tapos 8%. Ito ah. Ayan, 10%. Ayan. Nakita nyo, di ba, medyo matagal siya. So, ito yung isang paraan.
Tapos, pag na-download to, papakita ko sa inyo kung saan nyo naman makikita tong dinownload nyo. So, makikita nyo kung gaano katagal to kumpara dito. Ito yung isang tool na ginagamit ko. Ito yung card reader. So, Type-C to kasi yung phone ko ay Type-C yung port niya. Kaya Type-C yung binili kong card reader. Napapakita ko rin sa inyo kung paano mag-transfer dito. Antayin lang natin matapos to. Siguro may mga 5 minutes na to. Yan, siguro almost 2 minutes na to. Nagka-transfer siya. Yan, 89%. 90. Yun, no, nag 100% siya. Yan, success. So, para makita niyo yung video na na-download nyo, pwede rin natin siya makita dito sa gallery. Yan, sa albums, yan, video. Yan, so ito rin siya. Yan din yan. Yan, diba? Yan din yan. So, ito naman yung pangalawang paraan para may transfer ko yung files ko ng mas, mas mabilis compare dito. So, alisin muna natin siya. Alisin natin yung wifi. Pwede ko na rin siyang i-turn off. Yan. So, yung pangalawang paraan na alam ko, ang ginagawa ko ay gamit itong card reader. Aalisin ko lang itong memory card dito sa memory card slot ng action cam. Yan, ito yon. Tapos, insert ko lang siya dito sa slot na to. Yan, di ba? Pansinin nyo kung gaano kabilis mag-transfer dito. Yan, tapos, insert ko lang dito. Tapos, scroll down, ayan na siya. Oh. View natin yung SD card. Ayan, sa video. Yan, pansinin nyo, puro mga 3 minutes yan. So, kuha tayo ng isa rito. Ito, piliin natin sa pinakababa. Ayan ha. 3 minutes din yan. Yan. So, click natin yan, long press. And then, move. Tapos, pwede ka magawa ng folder. Ayan, other location. O, tapos, kunyari, ito. Itong nasa taas na plus. Ayan, new folder. Lagay na lang natin na transfer.
Ay, transfer yan. Tapos okay nyo lang siya. So ito na siya. Diyan natin ililipat ngayon yung video. Yan, diyan natin ililipat yung video. So ang gagawin na lang natin ay press natin yung, ayan yung check na yun sa taas, sa kanan. Tingnan nyo kung gaano kabilis yan ha. Ayan siya. I-compare natin doon sa kanina. Kanina siguro mahigit 2 minutes na transfer yon. Ito, seconds pa lang, nasa 30% na siya. Pero pag lahat naman yan, sinelect mo, lahat ng video dyan, tapos ililipat mo rito sa phone, medyo matagal din siya kasi nga madami na siya. Pero ang pinagbasihan lang natin itong isang video. Yan, nasa 63, 65% na agad siya. Depende rin kasi sa ano, sa laki ng file. Pero sa akin naman kasi puro 3 minutes yan. Kaya parehas lang siya ng ano, ng laki ng file. Ayan, 90% na, 91. So, wala pa sigurong 1 minute yan, no? Na-transfer ko na yung isa. Diba? Tapos niyan, pwede nyo na rin siya makita dito sa album. So, ayun na siya. Video. So, ito yun, yung tinransfer ko ng pangalawa. Ayun siya. Ayan, diba? So, yun yung dalawang paraan na alam ko. So, kung may iba pa kayong alam na paraan, so comment nyo na lang para at least malaman ko rin, di ba? So, hanggang dun lang mga KaResbak. Ride safe always. Peace!